So, ito yung bagong kapote ngayon. No? Na lumalabas. So, yan, ganito yan. Ganito gagawin nyo. Yan, ito. Ito, pwede pang duty to sa gwardiya eh. Ayan, oh. Ba, pag suot-suot mo na. Ba? Maluwag siya. Ito, oh. Hindi ka mababasa nito pagka ano, kahit sa gate ka ma-assign. Ayan, ang laki oh. Oh, ito, tatakpan lang yan oh. Oh. <laughs> Kahit wala ka na yata nitong ano, payong. Makakapagtrabaho ka sa gate. Diba? Pag checkpoint ka. Lawak ko. Kung halimbawa, ano, halimbawa ito yung motor mo. Kaya, di ba? Ah, nakaganyan ka, oh. Luwag eh, oh. Upuan mo lang to. Tapos sakay ka na. Diba? O kaya, ay, syempre, gaganon mo to, gaganyan mo kasi mag-helmet ka, di ba? Baba mo lang ito ng ganyan, oh. Ah, kaya na. Tapos mag-helmet ka na. Helmet ka na. Halagang 250. Laki, di ba? Tapos pag rin mo, simple lang. Ayan. Tatanggalin mo muna to. Ayan. Ano itong ganito? Ang laki. Oh.
Diba? Mas okay talaga to kaso ha, hindi ko lang alam kung mainit to pag ano, wala nang ulan. Kapal eh, oh. Oh, ito. Bili kayo.